Hello po. Maghanap tayo ng convenience store kasi bibili tayo ng pagkain. Lalakad po tayo. Naglalakad po tayo dito sa Japan. Malamig. Pero tama lang, hindi masyadong malamig. Perfect weather. Temperature.
Ato, imo triangle, triangle na gusto.
Ayo! Yehey. Nagwawaray po kami. Sorry po. Oh, nice. Oh, it's my first time sa convenience store dito sa Japan. Oh my gosh. Uwat pa ako, uwat. Sacha, para kan Sacha. Yum.
Ate, damo pa man gani.
Bali.
Sige, pili ako.
Ano ito?
Ano siya?
Ano ito? Green tea daw kuno, siring ni Annalyn.
Sugad ini nga mga green tea. Ano niya green tea?
Ang buti, oh.
Green tea na.
Oh, amazing. Oh my gosh. Amazing. No. Heaven. Oh my gosh. Oh my God. 73 calories for one pack. Or ito na lang, chicken jerky. 67 calories. Shredded squid. 89 calories, mas okay. Magka-calories yan. Tingnan nyo, ang ganda ng kulay ng tubig nila. Ito yung ano, packaging. Ito po bibili ko. Grabe ito. Yung calories niya. 424, my gosh. Gusto ko to kasi pangarap ko yung tomato na yan. Japan tomato. All fruits, di ba? Bumalik na po tayo. Ito po yung pinamili ko. Mag-haul po tayo. Charot. Bumili po ako ng yan. Bumili ako ng tomato. Uy, kitaa na akong ginpalit.
Pili ka muna na ni kung ano.
Uy, kita akong ginpalit ako. Pangarap ko. Pangarap ko yung tomato na malaki. Matcha is green tea.
Pili lang kamo. Ikaw na ni pili.
Tapos,
Hindi makakaintindi kay Hello, oo.
Ito, gusto ko. Ito yung binili nila.
Tayo kutsara daw.
6:45. Duha na ni, duha na ni.
Duha lang
Ako makaon na ako di na ako sumakabinamasa.
Ito yung tubig. Kain tayo.
Ate ko si Hiram Worgto.
Uy, ito po yung isa.
Nasa baba ng ano, ng Japan. Bawal ba? South.
Same ng itsura. Uy, same man itsura ang packaging nga nila.
So meaning, wala na nightlife din
May-ada, pero diri siguro.
Uy, gakaon mo ito, Shanta?
Ubos na yung... Oo.